Nagpahayag ang aktres na si Andi Eigenmann, kamakailan lang na ipagpapaliban muna nila ng kanyang partner, na si Philmar Alipayo ang kanilang kasal ngayong taon dahil ipinagluluksa pa nila ang pagkawala ng inang si Jaclyn Jose. Gusto daw muna nilang bigyan ng panahon ang kanilang sarili upang makapagluksa. Alamin natin ang sinabi ni Andi. Ayon kay Andi, plano na nila talaga na magpakasal ngayong taon, pero dahil sa di inaasahan sa nangyari sa kanyang ina ay ipinagpaliban muna nila ito. Anya, "Honestly, we wanted to get married this year. But under the circumstances, we decided to wait a bit. It was supposed to be for Mom," pahayag ni Andi sa isang panayam sa kanya ng members of the Showbiz Press sa parangal ng sining ng Film Development Council of the Philippines noong nakaraang Biyernes. "Slowly, I hope I will get there. But I know she is proud, she loves me, and her grandchildren, so I will focus on the good things, and my family," dagdag pa niya. Sinabi ni Andi na unti-unti nang nauunawaan ng kanyang mga anak ang pagkawala ng kanilang lola, at sa paglipas ng panahon, umaasa siyang makakabangon sila mula sa lungkot na dulot ng pagkawala ng minamahal nilang lola. Kamakailan din ay binigyan ng parangal si Jaclyn Jose ng sining ng Film Development Council of the Philippines, at si Andi ang tumanggap nito. Maluha-luha ang actress nang magbigay ito ng speech at sinabi din na ihilera niya ang natanggap na trophy sa mga may 50 trophies ni Jaclyn.